Walk in His path as Jesus showed us how.
Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong seryeng ito tungkol sa Diyos ay ating pagsisikapang pagnilayan sumandali ang, ang sinasabing ito. May Diyos ba? Eh narating ko ang katayuan ko ngayon na hindi ko siya tinatawagan. No? Kung minsan may mga tao marahil na ah, nasa isip nila eh, eh bakit ko pa eh, kakailanganing paniwalaang may Diyos? Eh ako naman ay nakarating sa kung nasaan ako ngayon sa buhay na hindi ko man lang siya tinatawag, hindi ako nagdarasal, no? Ah, nakakalungkot mang isipin, nakakasindak mang mapakinggan, ngunit may mga taong marahil ay ganito ang kanilang nasa sa loob. Yung bang sinasabi sa Ingles na self-sufficient, no? Yung parang edi wow, no? Sila na lang ang ano sapat, no? Parang um, wala silang kailangang iba, no? Lalo na ang Diyos, no? At uh, una higit sa lahat ay isipin natin na uh, ipagdasal ang mga taong ito, no? Hindi natin sila hinuhusgahan, hindi natin sila ikinakahon. Ang sa atin ay maipagdasal sila at mapakitaan ng kabutihang loob, pakitaan ng pagpapasensya at kahandaang maipaliwanag ang mga bagay-bagay na uh, kay raming ma- dapat maipagpasalamat sa Diyos, no? Na kung tutuusin may mga bagay marahil na hindi natin alam na tayo pala ay minamahal na ng Diyos, ngunit uh, hindi natin napapagtanto. No? Marahil hindi natin nakikita na ang mga kabutihang nangyayari sa atin kahit ang tagumpay ay marahil dahil sa ito ay pinahintulutan ng Panginoong Diyos, no? Na sa halip na magpasalamat, no, ay kalimitan ay may mga tao na ang naiisip ay, <laughs> ay akin naman talaga yun eh, no? Ako ang may gawa noon, hindi ang Diyos, no? Uh, kasabay ang uh, pagdarasal para sa kanila ay sikapin nating uh, maghanap ng paraan upang mapaliwanagan sila sa tamang panahon, sa tamang paraan, no? Upang uh, sila ay maliwanagan sa kanilang sitwasyon. Pagpalain tayo ng Diyos.
Walk in His path as Jesus showed us how.